Grabe ang kahimtang na ating buhok. Ah. Uh. So guys, welcome to my vlog. So dito na naman tayo guys, no? Dito yung setup namin sa China. Yan. Yung setup namin dito guys. Uh. Display natin. Medyo pinagpawisan tayo ng maraming singot. Display namin dito ay Click one two five tsaka Winner X A D V. Yan. So yung Winner X yung pinaka-highlight. Oh. Napakaganda with A B S. Yan. Kulay pa yung mags, oh. Gold, gold. Ay, mags. Yung sinabi ko ito. Tapos yung shock absorber at saka brake. Iba yung kulay. So yan. Ito yung price. Monthly. Right. So, mainit. Mainit. Hey, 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 what's up guys? Good morning! Yan, so welcome back to my vlog. Ayan, kurog-kurog ang kahimtang. Kasi hindi ko nadala yung ating holder. Kalimutan ko. So once again guys, biyahe na naman kami papuntang malapit lang. Mga papuntang Lopez Jaena sa lugar ni Mats Mechanic. Yan, shout out Mats Mechanic. So biyahe na naman yung mobile casa guys at magpapainit-init na naman kami sa sikat ng araw. So ngayon ayan, dito kami sa Plaridel. Dito na kami sa Plaridel, Misamis Occidental. So ayan guys, no? Biyahe na naman kami. So kalimutan natin dalhin yung ating holder. Kaya kurog-kurog yung ating kahimtang ngayon. Dahil walang stabilizer yung ating camera. Wow, ang ganda ng bahay, oh. Ah, nindot sa balay.
Bago to. Ah. So as usual mga guys, biyahe-biyahe na naman kami. And masyadong mainit yung panahon kaya pagtong-pagtong yung agi namin ngayon. Oh, grabing init ng panahon ngayon guys. Wala nang ulan-ulan. So nandito na kami particularly sa Clarin, Barangay Clarin, Plaridel. Yeah, yeah. So mamaya na naman ulit guys, update ko kayo pag ando na kami sa Lopez Jaena. And itong kalsada naman ito ay pabalik-balik lang, no? Ito yung palayan nila, oh, malawak. So, so ganito, ganito kaganda yung kalsada dito sa probinsya guys. Napakaluwag oh. Walang maraming truck, walang traffic. Napakaluwag. Yan, four lanes. Alright.
So guys, andito na kami sa area ng kanilang karaban. Dito na kami sa Lupisaina guys. So dito na yung area nila oh. Ah, init po tayo.
Tulo daw.
Ah, unya ra ta hulat sa tanila. Daan eh guro oh, kay duol kalsada. Kitaan ta ba? Kitaan ba yan?
Anay kuryente mo pa diya.
So ito yung area namin dito ng karaban-karaban nila. So magpainit-init tayo dito at mingaw-mingaw yung kahimtang dito. Shout out kay Matski, no? Mats Mechanic. Nandito kami sa Plaridel. Ayan. Ay, loko-loko maning battery ani. One bar na naman yung battery. Kaka-charge lang kagabi. Nako. Grabe ang kahimtang ng ating buhok. Ah. Uh. So guys, welcome to my vlog. So dito na naman tayo guys, no? Dito yung setup namin sa China. Yan. Yung setup namin dito guys. Uh. Display natin. Medyo pinagpawisan tayo ng maraming singot. Display namin dito ay Click one two five tsaka Winner X A D V. Yan. So yung Winner X yung pinaka-highlight. Oh. Napakaganda with A B S. Yan. Kulay pa yung mags, oh. Gold, gold. Ay, mags. Yung sinabi ko ito. Tapos yung shock absorber at saka brake. Iba yung kulay. So, yan. Ito yung price. Monthly. Alright. So, mainit. Mainit. So, yan guys. Whew. Maya na naman. Kasi masyadong mainit. Relax, relax at kainit kayo. Alright. Hey guys, magandang hapon. So, tapos na yung aming isang araw na activity dito. Display, display na. So, pauwi na kami guys. So, yan. Balik na naman bukas. Kasi yung aming activity dito, yung aming karaban-karaban ay hanggang Biyernes. Opya. Opya.
Oh, libre. So hanggang Biyernes yung aming activity dito. Kaya ano pa, mainit-init. Ngayon ay Lunes. So meron pa kaming apat na araw na naman. So yung aming grahe ngayon ay ayos. Yung aming grahe ngayon ay sa Oroquieta City. So from here ay nasa mga half an hour lang siguro yung takbo namin. Or less than an half hour. Malapit lang yung Oroquieta dito. Ayan. Ah. Right. So guys, nandito na kami sa Oroquieta City. So speed limit forty. Ala. <laughs> Ready, start na. Dito na kami sa Oroquieta mga bay. So guys, nandito na kami sa Oroquieta City. So kanina may dinaanan tayong dakop-dakop. May checkpoint doon. Tinitira nila yung mga sasakyan kung mabilis ba. Tinitira nila ng speed runner, speed runner, speed gun, para malaman nila kung nag-violate ba yung sasakyan, nag-overspeeding. Yan. So dito na tayo particularly, particularly sa Mubod, Oroquieta City. Ayan. So dito ko na lang i-end up yung ating vlog mga guys, kasi naglubat na yung ating kamera, oh. Similubat na talaga siya. So ito ay papasok na ng Oroquieta. So doon kami matutulog sa aming staff house at doon kami magpa-parking. Tapos continue naman bukas. Alright. Opya. So mga bayan, dito na kami sa aming staff house. Yan, atras na. Yay, straight. So dito na kami guys. So dito na kami magpapalipas ng gabi. Diyan yung staff house namin. Yan.
So dito ko na i-end yung ating vlog mga guys. Dahil ito na, nandito na kami. Alright. So ito yung aming staff house mga guys. Ha? Arira kay mo gawas taon niya augma. So ito yung aming staff house dito guys, at ito yung lugar, oh. Lawak. Ha? Aw, oh. Ilugar na gamay klay kay magawas das Dante. So hanggang dito na lang yung ating vlog mga guys. Kita kits sa another vlog. Yan, so this is LmarkzPh Page. Signing off. Bye for now.